Ay, may hito pa. May pula tsaka hito, King. Yun! Wow! Yun na. Yun. Huli yung pula tsaka hito. Yun eh. Ayun, pula, King. Siguraduhin mo yung kulay pula, King, tsaka yung hito, King.
Ay, ang dami, grabe.
Ay, ang dami nga.
Dami, oh. Tara.
Tara, babain na natin. Saglit lang. Akyatin mo to, akyatin mo to ah.
Ah, may pula, may pula.
May pula. Dandanin mo lang, King. May pula, may pula oh. Ay, may hito pa. May pula tsaka hito, King. Yun! Wow! Yun na, yun na, yun na, yun na. Huli! Huli yung pula tsaka hito. Yun eh. Ayun, pula, King. Siguraduhin mo yung kulay pula, King, tsaka yung hito, King. Yun, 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 yun. Yun, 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 yun. Kita mo, King? Ay, may hito pa. Dalawa, dalawa. May hito, dalawa, King. Yun, yun, yun. Ay, hala, ang laki ng hito. Dalawa, King. Tsaka yung pula, oh, ay, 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 pinakamasarap dyan, King. Yung kulay pula talaga. Yung kulay pula. Ayan, siguraduhin mo yung kulay pula dyan. Yan talaga yung pinakamasarap. Ay, yung hito, malapit na makawala yung hito, King. Kita mo yung hito? Dalawa, oh? Dalawa? Ay, pati pula nakawala. Nandyan, nandyan. Nandyan, siguraduhin mo na yan, King. Ayun, ayan, ayan, ayan. Yan, kitang-kita yung kulay pula. Ayun, wow, buti na lang nakuha yung kulay pula, King. Ay, napakaswerte mo talaga ngayon, idol.
Yung hito.
Yung hito. Ay, nakawala na yung hito. Yun na, yun na, King. Buti na lang nahuli mo yung kulay pula. Wow! First class. Yan yung first class na isda. Nahuli ng aking kaibigan. Yun, kahit pa paano, eh, nakajackpot na rin kami ng isa. Sinigurado na. Ah, kaswerte, kaswerte. Yung hito, nakawala ata, King. Hindi ko na nakita na pusag dyan eh. Nakawala yung ano, kulay yung hito. Ayan, tingnan natin dito banda. Ayun, oh, mga tilapia na lang pala naiwan, oh. Puros mga tilapia. Pero okay na rin yan. Yung kulay pula pinakamahalaga dyan eh. Yung pinakamasarap dyan. Ayun. Nakawala nga pala talaga, King. Yung hito. Nakawala. Hindi, okay lang yan, King. Oh, dyan na lang muna. Dyan na lang muna. Oo. Sipyawin natin yun dun sa ibabaw. Oo, dyan na lang. Dyan, isabit mo lang dyan. Oo, kasi sayang yung mga nasa ibabaw. Oo, tara, tara. Sa ibabaw, sa ibabaw.